Without Sotto, I won't be afraid, Taiwanese fan comments after Gilas loss. Sa nakaraang laban ng Gilas Pilipinas laban sa Chinese Taipei, naging tampok na usapan ang komento ng isang fan mula sa Taiwan na nagsabing, "Without Sotto, I won't be afraid." Ang pahayag na ito ay lumabas matapos magtagumpay ang national basketball team ng Taiwan laban sa Pilipinas, isang pagkapanalo na may malaking kahulugan para sa kanila. Ang pahayag ng Taiwanese fan ay hindi maikakailang may pinagmumulan. Si Kai Sotto, isang 7-footer na sentro, ay isa sa mga pangunahing haligi ng Gilas Pilipinas sa mga nakaraang taon. Dahil sa kanyang laki, lakas, at husay sa loob ng court, si Sotto ay isang malaking banta para sa kalaban. Kaya naman, nang hindi ito nakalaro sa laban, nagkaroon ng pagkakataon ng Chinese Taipei na magpakita ng kanilang lakas, at ito nga ang nagbigay daan sa kanilang historic win. Maraming mga eksperto at fans ang nagmungkahi na si Kai Sotto ang tunay na missing piece ng Gilas Pilipinas. Sa mga nakaraang taon, hindi maikakaila na malaki ang naging kontribusyon ni Sotto sa laro ng Pilipinas. Ang kanyang presensya sa ilalim ng ring, pati na ang kanyang abilidad na mag-block ng shots at mag-rebound, ay isang malaking tulong sa koponan. Gayun din, ang kanyang playing style na may mataas na basketball IQ at kakayahang mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon sa laro ay nagpapalakas sa buong koponan. Dahil sa hindi paglahok ni Sotto sa laban na ito, tila ang Gilas Pilipinas ay nagkulang ng isang mahalagang bahagi na sana'y makapagbigay sa kanila ng advantage laban sa Chinese Taipei. Ang ganitong uri ng epekto ay mas naging kapansin-pansin sa naturang laro kung saan ang mga kabiguan ng Gilas ay nagbigay daan sa Chinese Taipei upang magtagumpay. Sa kabilang banda, ang tagumpay ng Chinese Taipei laban sa Gilas Pilipinas ay isang monumental na tagumpay para sa kanilang bansa. Matapos ang mahigit isang dekadang hindi pagkapanalo laban sa Pilipinas, tinaguriang historic win ang kanilang tagumpay. Ang kanilang performance ay isang pagpapakita ng determinasyon, mahusay na laro, at pagkakaisa bilang isang koponan. Dahil sa pagkapanalong ito, mas lalong sumikat ang kanilang national team sa Taiwan. Ang tagumpay nila ay hindi lamang isang victory sa basketball, kundi isang simbolo ng kanilang pagsusumikap at pagnanais na ipagmalaki ang kanilang bansa sa larangan ng sports. Bukod dito, ang pagkatalo sa Gilas ay nagsilbing gabay para sa kanila upang magpatuloy na magbigay ng pinakamagaling na performance sa mga susunod na laban. Habang ang pagkatalo ng Gilas ay isang malupit na pagsubok para sa koponan, makikita rin dito ang halaga ng mga hinaharap na laro at mga strategic adjustments na kinakailangang gawin. Kung si Sotto man ay makakabalik o hindi, ang Gilas ay patuloy na magkakaroon ng pagkakataon upang bumangon at magpatuloy sa kanilang laban para sa tagumpay sa international basketball scene. Sa ngayon, ang pagkatalo ay nagbigay din ng bagong perspektibo sa mga Pilipino. Bagamat mahirap tanggapin ang pagkatalo, ito ay isang paalala na sa kahit anong laban, ang bawat koponan ay may pagkakataon at hindi laging ang isang player ay magiging susi sa tagumpay ng isang buong koponan. Ang Filipino basketball fans ay tiyak na maghihintay sa susunod na pagkakataon na magkakasama muli ang Gilas at si Kai Sotto sa isang mas matagumpay na laban.